Morning mga kaupan. Today is July seven. Fishing ulit tayo. Dito na kami. Ayan. Punta na kami doon sa spot. Tawid lang. Time check is nine oh three. Parating kami dito. Ayan. Dito na kami. Ayan.
Over, naka, ano eh.
Medyo pa high tide na. Oh. Ayan, mas parang siya ulit kasama ko. May dala na kaming cooler. Pupunuin namin yan.
Punuin namin ng karne to.
<laughs>
Karne.
Ayun yung bridge.
Pipiliin na natin yung tuna, pre.
Oh, pipilay.
Yung tuna.
<laughs> Mag, pag wala kami nahuli dito, mag-aarkila na kami ng ano, yate.
Century tuna.
Punta kami doon sa gitna. Bihis lang kami. Ayan, set up lang kami. Nagbus lang kami eh.
Outfit.
Gawa ng kailangan pag sakay mo ulit sa bus. Medyo maayos-ayos naman. Kaya nakakaya sa mga chekwa.
Kailangan presentable ka sa mga
Nung nakaraan dito rin kami nagbibihis. Pa-high tide na ngayon.
dami, oh.
High tide dito eleven hanggang six ng hapon. Ayan. Bibihis lang kami. Set up lang. Dala na kami pagkain eh. Bumili na kami seven eleven.
Saan tayo, may aso.
Ayan, nagsaset up na kami. Yung pain namin. Ayan. Bait and wait lang kami. Hindi effective ang lure dito eh. Tsaka jig. Kaya gamit ang bait and wait lang. Ayan. Ito yung setup namin. Medium light. Ayan. Setup, nagdano kami ng payong. <sighs> Para mamaya, mamaya. Ito yung setup namin, yung floater namin. Okay, parang Chad. Ayan. High tide na ngayon hanggang ano to? Alas sais. eleven to six.
A few moments later.
Pangalawa na, kay parang Chad oh. Oh, pre! Hindi na uwiluhan, pre. Dahan-dahan, pre. Baka mabutol yung rod mo.
Hindi na lumaban. <laughs> So ah, kaya na.
Ayan. <laughs> Congrats, pre. Nadali si parang Chad, oh. Congrats, pre.
Yun. Okay na.
Ah, thank you, thank you pre. <laughs>
Nandun yung ano, yung gloves. Nagilid. Dadaan ka.
Oo. Puro ano, kaliskis na pala to ano.
Oo. Oh. Ang payo namin. Oo.
Uy, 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 uy. Sorry.
Oo.
Iuuksit mo talaga pre, dapat pala.
Oo.
No?
Pipitikin mo pagka ano.
Pipitikin mo. Pag alam mo nararamdaman mo may ano, may alam mong tawag doon, yung may kumakagat na.
Oo.
Uwi na kami mga laupan. Nakapag-fishing na. Nakailan tayo pre? Nakailan tayo? Walo? Siyam?
Dito?
Oo, siyam. Oo, siyam na piraso. Bali, walo ata o siyam na piraso na huli namin. Namin. Dito. Daming pasyalan to. Tourist spot ito eh. Ayan.